Kausap natin si Police Lieutenant Wallen Mae Arancillo, tagapagsalita po siya ng Philippine PNP Anti-Cybercrime Group. Magandang hapon, ma'am.
Ma'am, sir, magandang hapon po at magandang hapon din sa lahat ng nakikinig at nanonood sa DZMM TeleRadyo.
Ayan. Oo, kami po'y si Maan Macapagal at Zandro Ochona. Ma'am, umpisa na natin. Ano ba yung sinasabing may mga police operations kasi lately na naka-discover kayo o nakakita kayo ng mga pre-registered na mga SIM card?
Yes po, Ma'am, tama po kayo. Marami po tayong na conduct na operations po dito sa PNP Anti-Cybercrime Group na kung saan po nakahuli tayo ng mga individual na nagbebenta po ng mga registered SIM cards.
Mm. Mhm.
Ito po yung mga cards na nire-register po nila under their name and marami po yung mga nire-register nila ng SIM cards and binibenta po nila ito sa mga social media platforms, mga marketplace po.
Mhm.
At nakadepende din po doon kung nakalink po ito na verified na isang e-wallet account man po or sa isang financial account po, mas mahal po yung pagbebenta nila.
Mm. Mas mataas yung presyo.
So ranging 3,500 to 4,000, 5,000 naman po yun. Pag SIM cards naman po yun, pag bulk orders po, meron pong 18 pesos up to 100 pesos po ang isang SIM.
Mm. Teka lang, ang isang tao ba, kasi meron na tayong SIM card registration law, ilang SIM card ang pwede mong ma-register sa pangalan mo?
Sa ngayon po, ma'am, yun po yung isang regulation na kailangan natin siguro i-update sa nakita na rin namin sa mga police operations since po hindi po natin din alam kung gaano kadami yung pwedeng ma-register ng isang tao. Pero compared po doon, based po doon sa mga na-seize namin ng mga SIM cards po, ay sa isang tao meron pong 100 SIM cards po na nakaregister under sa pangalan po nila. And also po sa iba naman po, may instances naman po na ibang tao yung nire-register nila dito sa mga SIM cards na ito po. At binebenta po nila.
Teka lang. Oo, pero 'di ba, ang alam ko, Zandro, ang limit lang niyan ay ano ba, tatlo, apat na SIM card per tao. Eh bakit gano'n na nakapag-register ng 100? Sa iisang tao lang to at na-verify nyo na existing ang tao na yon? O yung may kasi gumagamit daw ng AI. So hindi talaga totoong tao rin yung nare-register nila. Pwedeng sa ibang pangalan, iba yung mukha, yung mga ganon. Ganon po ba yung ginagawa?
Possible po, ma'am, pero based po sa mga na seize namin or na-confiscate namin na SIM cards po, mismong individual po na nagbebenta ay meron pong under talaga sa kanya na Nakapangalan po talaga sa kanya.
Ah.
And yun po, yung mga credentials niya ay ginamit din po. And yun po, tama po kayo, meron din pong ginagamit yung ID ng ibang tao, yung mga nagbebenta din po ng mga fake IDs po.
Mm.
So, parang ito po ay collaboration na po ng mga illegal online activities po na ginagawa ng mga cybercriminal.
Oo. Pero, oo. O sige, may ready na, pre-registered na. Eh, ba't naman ayaw mong bumili na i-register mo mismo sa pangalan mo? Ibig sabihin, kung bibili ka nito, ay gagawin mo rin sa masama. Ano, 'di ba? Gagamitin mo rin sa masama.
Tama po yan, Mama Ann. Ang kadalasan po na nakikita natin dito ng pinakarason po ng nagbebenta ay dun po, sabi nga nila, poverty po.
Mm.
Kailangan nila ng pera, kaya binebenta nila po ito. Yung iba naman ay source of income na. And yun po, yung tanong nyo kanina, para saan? Yung mga SIM cards na po na ito ay maaaring gamitin sa mga illegal online activities katulad ng mga online scams po.
Mm.
Kung meron man pong mga transactions dyan, katulad sa online shopping.
Mhm. Mhm.
Meron pong transactions dyan na magme-message po na nagkukunwaring legit na seller, yun pala sila ay scammer na pag nakapagbigay na po ng pera yung legit na buyer ay agad-agad nilang ibablock. So yun po yung isang gamit ng mga SIM cards na po na ito. And ang danger po dito ay yung mismo kung kanino po naka-register yung SIM cards na ito at kung saan po nakalink yung mga financial accounts po dito, ayun po yung makakasuhan natin upon tracing po ng mga activities po sa online po.
Mhm. Mm. Kaya delikado rin, 'di ba? Yung baba nawala mo yung phone mo, tapos gagamitin din yung SIM card kung hindi mo siya pinapa-block.
Yes, Mama Ann, tama po yan. Kaya very important po na mag-report po tayo agad na lost yung mga SIM cards mo natin or devices natin doon mismo po sa telco, and also po lumapit at mag-report sa pinakamalapit na police station or PNP Anti-Cybercrime Group po sa lugar ninyo. Nang sa gayon, meron din po kayong police report na magagamit pag mag-report po kayo or doon po sa mga telco nyo po, mga financial institution na rin po.
Mm. Oo, pero halimbawa na lang, no, etong mga halimbawa kapag nahuli nga, eh, kumbaga, kung matitrace nyo man yung pangalan nun, hindi nyo, walang existing na tao dahil iba po yung pangalan, di ba, na nakalagay doon. Hindi siya existing minsan.
Ma'am, sa ngayon po, yes, ma'am. Sa ngayon po, ma'am, wala pa po kaming experience na ibang tao po yung nakaregister doon. So far po, ma'am, kung sino po yung nakaregister po doon ay yun pong nahuhuli natin, ma'am.
Mm. Oo, kasi ang problema kasi, halimbawa ako, pwede akong gamitin doon. Pwedeng i-register yung pangalan ko, pwedeng, so ibig sabihin may butas yung ating SIM card registration. Kasi, kumbaga, hindi rin natin ganun siya pala na mo-monitor lahat ng mga nag-register na yun.
Very helpful din po, Ma'am Maan, yung SIM Registration Act natin since ito din po ang laking tulong sa pag-investigate po natin since yun nga po, may registration na po yung mga users natin. Kaya agad po namin nalalaman kung sino po yung gumagamit ng mga SIM cards na po na ito, lalong-lalo na po pag nakalink po ito sa mga financial institutions po. So kung meron man pong mga hindi po na-update dun sa SIM Registration Act, ay alam ko po na ginagawa na po ng paraan ng gobyerno regarding that po, Ma'am.
Okay.
Oo, pero ma'am, yung ito ba, may nakita ba tayong pagbabago doon sa datos kung gaano karami yung dating nabibiktima ng mga ito nga mga sindikato sa cellphone pagkatapos nitong SIM card registration, napababa ba niya talaga yung bilang ng numero ng mga nabibiktima?
Yes. Yes po, sir. Kung makikita po natin yung data ng PNP Anti-Cybercrime Group simula nung na-implement yung SIM Registration Act ay bumaba po
Mm.
yung mga cybercrime cases po. Since noon nga po, dati, simula nung nagkaroon ng COVID-19 po, nag-divert na po yung mga activities ng mga kababayan po natin from socializing, naging social media platforms na po yung ginagamit natin.
Mhm.
And kahit po sa pag-shopping natin, pagbayad ng mga bills, puro online na rin po. And kaakibat po doon yung pag-link po natin ng mga SIM cards po natin doon sa mismong mga e-commerce or mga financial institution para maisagawa po natin yung online transactions. And sa patuloy po natin na pagbigay ng awareness and kakasabay na rin po ng SIM Registration Act ay bumaba po yung mga nabibiktima ng cybercrime po.
Mm. Mm. Pero ma'am, kasi recently ang dami pa rin nabibiktima lalo na sa mga e-wallets. Eh, itong mga e-wallets na numbers na ito, 'di ba naka-register din 'to? Bakit po ang dami pa ring ano, ang dami pa ring nabibiktima?
Dami pa ring messages, no?
Yes po sir, dahil po yan sa nakita din natin na social engineering scheme. Kumbaga kung nag-a-upgrade ang technology, itong mga cybercriminals ay nag-a-upgrade din. Kumbaga pinag-aaralan din talaga nila kung paano mambiktima ng mga kababayan natin or mga online users po. And also po sa nakikita din natin, meron din po kasing mga kababayan tayo na nangangailangan ng pera at na nagbebenta po ng mga e-wallet accounts nila, mga ATM accounts nila. Kung makikita nyo po sa aming social media platforms ng PNP Anti-Cybercrime Group, marami din tayong nahuhuli sa mga ganyang illegal online activities po, ma'am sir.
Eto last na lang, meron kasi nga SIM card o SIM swap na scam. Ano ito, ma'am?
Opo, yung sa SIM swap naman po, ito po yung galing po tayo sa card. Kumbaga, meron tayong physical card and then ito po ay dinadivert or ini-swap sa eSIM, kumbaga, kasi meron na pong capable na po yung mga devices natin sa eSIM po.
Oh, oo. Mm.
Kaya once po na ma-register ng cybercriminals yung mismong device, ay yung mismong mobile number nyo po or SIM card nyo po dun sa eSIM ay automatically hindi nyo na magagamit yung card nyo po na physical card.
Mm.
Kaya po namamanipulate po ng mga cybercriminals na ito yung mga accounts nyo po online.
Mm. Ah, so parang nag-o-offer sila, makakatanggap ka ng text, tapos mag-o-offer sila na kung gusto mo nang maging eSIM, 'di ba? Tapos ibibigay mo na.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Tama po yan, ma'am. Kadalasan po sa mga postpaid po yan nangyayari. Kaya dapat po talaga natin pakaingatan yung mga devices po natin, yung mga pag-click po natin. Huwag po tayo basta-basta mag-click kung hindi natin sigurado yung mga links po na yon. Since isang click lang po natin ay maaari na pong makuha yung mga information natin, especially yung personal and financial information po, ma'am.
Mhm. Alright, maraming salamat Police Lieutenant Wallen Mae Arancillo, spokesperson ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group. Magandang hapon, ma'am. Salamat po.
Ma'am, sa ngalan po ng aming Director, Police Brigadier General Bernard R. Yang, thank you so much po sa pagtiwala at pagbigay sa amin ng chance na makapagbigay ng cybercrime awareness campaign sa mga kababayan po natin. God bless po sa inyo, ma'am, at sa program niyo.
Okay, salamat.